Ay. May bigay naman sa akin, mga people, oh. <clears throat> Ito po. Ano ba to? LBC? May LBC pala. Akala ko ano. Ayan, LBC. Wala, chocolate. Batang L imported chocolate. Binigyan tayo ng chocolate from, galing po ito sa Israel. Israel, pero pinadala niya. Ay, tunaw na. Wow. Sawa na naman ako sa chocolate. Oh. Ay, daming dilata. Oh. Oh, thank you. Oh, mga dilata, oh, people, oh. Imported from, oh, as corned beef. Naku, makakatikim tayo nito ng corned beef sa ibang bansa. Maling. Wow. Ito. Tapos imported na Nutella. Oo. Hindi na siya peke na Nutella. Kasi kadalasan peke na Nutella ang binibigay. Ito, ito. Sweet Joy. Yan, mga people. Nutella, Nutella. See, yung expiration niya. Oy, thank you, ma. Ang aking pong mother, lagi po kami nag-away niyan. Pero love namin ang isa't isa. Thank you, thank you sa chocolate. Dami na naman akong chocolate. Oh, daming sarap. Nako, ano na naman ako nan hyper. Hyper na naman ako pagdating sa ano. Thank you very much sa nagbigay from Israel kay Yaa Tabi. Siya po nagbigay niyan, mga people. Okay, God bless. Salamat, salamat sa regalo.